Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magkakaroon tayo ng Kabanata 2 quiz ng Noli Me Tangere. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot. Unang katanungan, saan galing si Ibarra? A. Amerika. B. India. C. Europa. D. Mexico. Pangalawa, sino ang pangunahing tauhan na dumating sa handaan sa bahay ni Kapitan Tiago? A. Don Rafael. B. Crisostomo Ibarra. C. Tia Isabel. Or D. Maria Clara. Pangatlo, ano ang ginawa ni Ibarra pagdating sa pagtitipon? A. Kinausap si Kapitan Tiago. B. Sinumbatan si Padre Damaso. C. Binati ang mga panauhin. O letrang D. Umalis agad. Ano ang pamagat ng ikalawang kabanata? A. Si Maria Clara. B. Si Crisostomo Ibarra. C. Si Kapitan Tiago. O letrang D. Si Pilosopo Tasio. Panglima, sino ang kanina pang nagmamasid kay Ibarra at Padre Damaso? A. Kapitan Tinong. B. Kapitan Tiago. C. Teniente Guevara. O letrang D. Pari Sibayla. Handa na ba kayo sa mga kasagutan? Narito ang mga kasagutan. Una, C. Pangalawa, B. Pangatlo, C. Pang-apat, B. At panglima, C. Maraming salamat sa pakikinig at panonood. Subscribe na po kayo sa Filipino Leksyon.